Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita na tayo ng hayop na masayahin. Alam din natin sa tuwing nagagalit ang hayop. Samot-sari kasi ang kanilang emosyon. Ngunit nagtataka ka rin ba kung nalulungkot ang hayop sa tuwing namamatayan sila ng kapamilya? Nagluluksa rin ba ang mga hayop sa tuwing pumapanaw ang kanilang mahal sa buhay? Hi! Ako nga pala si Nomer at ito ang FTP channel. Sa videong ito, aalamin natin ang misteryo kung nagluluksa nga ba ang hayop sa tuwing may namamatay. Dito nyo matutuklasan na ang mga hayop ay para din palang mga tao na may iba't ibang emosyon. Pero, totoo kaya na nagdaraos ng burol ang mga hayop para sa kanilang mga mahal? Sabay-sabay natin yang tutuklasin maya-maya lang. Pero bago tayo magpatuloy, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Umpisahan natin ang kwentuhan kung nalulungkot ba ang unggoy sa tuwing namamatayan sila ng anak. Ilang beses nang nakunan sa video ang di umano ay pagdadalamhati ng nanay na unggoy para sa nasawi niyang anak. Gaya na lamang ng baboon na ito na sa kasamaang palad, ang kanyang anak ay inatake ng buwaya. Nilabanan niya ito hanggang sa mabawi niya ang kanyang anak. Yun nga lang, mukhang huli na ang lahat dahil ang batang baboon ay wala ng buhay. Kitang-kita sa emosyon ng nanay ang kanyang paghihinagpis. Kung minsan, may mga nanay na baboon na ayaw talagang iwan ang kanilang yumaong anak. Gaya ng nanay na baboon na ito na 3 araw na niyang daladala ang kanyang yumaong anak. Pagkalipas ng isang linggo, sobra na ang pagkaagnas ng kanyang baby, ngunit hindi niya pa rin ito binibitawan. Likas sa mga unggoy ang maging mapagmahal sa pamilya, kaya nga sobra silang naaapektuhan sa tuwing may masamang nangyayari sa kanilang mga kamiyembro. Pero para sa mga nag-aaral sa ugali ng unggoy, maaaring hindi ito pagdadalamhati, kundi isa lamang maternal instinct o natural response ng mga nanay para hindi nila bitawan ang kanilang anak. Maoobserbahan mo rin ang ganitong pag-uugali sa lahi ng mga dolphin. Sa video, makikita ang dolphin habang binubuhat niya paangat ang kanyang anak na namatay. Ayaw niya itong bitawan dahil alam niya na hindi na ito gumagalaw at mahuhulog ito sa ilalim ng dagat. Ngunit ang palaisipan rito ay alam kaya niya na patay na ang kanyang anak o akala niya na buhay pa ito at hindi lang gumagalaw? Noong 2018, naobserbahan ng mga scientist ang killer whale na si Tahlequah na namatayan ng anak pagkatapos niya itong isilang. Yun nga lang, hindi ata alam ni Tahlequah na wala ng buhay ang kanyang anak, kaya patuloy niya lang itong iniaangat sa tubig na para bang tinuturuan niya itong lumangoy.
Naobserbahan din ng mga scientist na kahit wala ng buhay ang kanyang anak, patuloy pa rin itong binuhat ni Talikwa sa paglipas ng 17 araw. Inabot pa nga sila ng 1,000 kilometro bago niya ito binitawan kahit na sobra nang naaagnas ang katawan nito. Sa lahat ng mga hayop, ang elepante na siguro ang may pinakakakaibang ritual sa tuwing may namamatay. Nagsasama-sama ang bawat miyembro ng pamilya na para bang nagluluksa sila sa pagkamatay ng kanilang kapamilya. Kapag bata pa ang pumanaw na elepante, dinadala nila ito kahit saan sila magpunta. Yung tipong kahit nabubulok na ang katawan ay hindi nila ito iniiwanan. Kapag matanda na ang elepanteng binawian ng buhay, iniiwanan nila ito sa isang pwesto at tinatakpan ng halaman na para bang inililibing. Sa paglipas ng panahon, patuloy pa rin na binibisita ng mga elepante ang kamag-anak nilang namatay. Naobserbahan pa nga ang elepante na kumukuha ng buto bilang alaala o remembrance sa yumao. Dito sa video, makikita ang mga elepante na binisita ang kalansay ng kanilang nanay na 6 na buwan nang namatay. Ito ang ebidensya na hindi natatapos ang pagmamahal ng elepante sa kanilang pamilya hanggang sa kabilang buhay. Maski ang mga aso, sobra ang pagmamahal sa kanilang kapamilya. Gaya ng aso na ito na pilit niyang ginigising ang kanyang kaibigan na nasagasaan ng kotse. Siguradong manlalambot ang puso mo sa pagmamahal ng asong ito sa kanyang yumaong kaibigan. Hindi niya kasi ito iniwanan sa gitna ng kalsada kahit na delikado para lang ipakita ang kanyang pagmamahal. Ganon din ang mapait na sinapit ng aso na ito matapos masagasaan ng kotse ang kanyang kaibigan. Naglagay ng upuan ng mga tao sa kalsada para harangan ang sasakyan at hindi sila masagasaan. Ito naman ang aso na hindi iniwanan ang kanyang namatay na kaibigan kahit nasa riles pa sila ng tren. Ito naman ang aso na animoy inililibing ang kanyang kaibigan. Sino mag-aakala na pati ang mga ibon ay may emosyon din gaya ng paghihinagpis at pagluluksa? Ito kasi ang nangyari sa penguin na ito matapos na mamatay sa sobrang lamig ang kanyang baby. Karamihan sa mga ibon ay monogamous. Ibig sabihin, iisa lang ang kanilang asawa at matapat sila rito. Pero sa tuwing pumapanaw ang kanilang asawa, sobrang naaapektuhan ang mga ibon. Yan ay dahil sa nawala na ang kabiyak ng kanilang puso.
Ang halimbawa na lang nito ay ang mga ibong lovebirds. Kapag namatay ang asawa ng lovebirds, nalulungkot sila at nawawalan ng ganang kumain. Bumabalik lamang ang kanilang sigla kapag nakahanap sila ng bagong asawa. Ngayong natuklasan nyo na ang mga hayop ay meron ding emosyon, sana ay mas itrato natin sila ng maayos. May mga tao kasi na walang awa na pumapatay ng hayop kaya kawawa naman sila, di ba? Dahil dyan, sa susunod na may makita kang hayop na nangangailangan ng tulong, tulungan mo sila at sa ganung paraan, mas magiging happy ang mga hayop. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jericho Sadhe. Shoutout kay Rui Bob Diesto, Nathan Skyler at Johan Clyde Santa Maria. Happy birthday kay Azrael Kai. Happy birthday rin kay Antonio Pira. Belated happy birthday kay Eriam Iukilegna at kay Kalala C. De Barosan. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys on my next video. Bye-bye! Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!